Idol, wala kang traps. Traps. Idol, six-pack, obliques, chest, tricep, bicep, shoulders, chest, mm, legs. Oh. Kompleto yan, back. Diba? Wino-workout natin yan lahat. May na-aksidente lang ako. Kaya gano'n, minsan pangit lang yung angle, pero gusto ko talaga pantay. Pero genetically, hindi maganda genetics ko. Yung mga maganda, pantay talaga. Tsaka ang gaganda ng mga muscles, ang liliit ng buto, uh, tas ang titibay ng joints, di ako ganun. Nagkataon lang na sipag at tiyaga, di ako pwede maging basketball player, di ako maging artista o model. Nagawa ko lahat. Dahil masipag ako mag-workout, mag-diet, gusto ko ma-achieve yung katawan na gusto ko. Ayun, nakita ko si Serena, niligawan ko, di ko na pinakawalan. Ganun talaga pag gusto may paraan, pag ayaw, ang daming dahilan. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you.